Ako po si Maria Grollo, taga Bicol, Legazpi City po. Nagkaroon ako ng pagkakataon ngayon, nakita ko talaga si Senator kasi nung nagkaroon kami ng problema, na ospital yung kapatid ko sa Legazpi, sa BRMHC, nagkaroon siya ng malaking bill. Wala kaming pagkukunan ng pangbayad. Although may mga kapatid din nagtutulong. So naisip ko, sabi ko, ano kaya sabi ko doon sa pamangkin, mag-ano tayo sa malasakit. So walang atubili talaga. Talagang nabigyan ng pagkakataon na mabayaran lahat yung bill. Although yung kapatid ko, namatay na po siya ng May 7, pero still nagpapasalamat kami kay Senator. Salamat, Senator, sa tulong. At least nakapag-ano na yung kapatid ko at at peace na siya ngayon. So maraming salamat, Senator Bong Go, sa tulong. Ako, malaking tulong kasi talagang siya madaling magbigay ng tulong. So, walang daladalawang isip, madaling magbigay ng tulong. So, hindi kami nagdalawang isip na talagang yan ang naisip namin. So ito ng pagkakataon talagang in God's time, talagang nabigyan ko ng pagkakataon magpasalamat.